Kung legit nga to guys, puta. Kung legit ko sa araw.
Di. Uy. Lapit ka nga.
Ah.
May papagawa ko sa'yo.
Yes.
Magluto ka kaya sa araw?
Sa araw, taas-taas ng araw, magluluto ako sa araw.
Ang init-init kasi, di ba na may mga video na nagluluto sila ng init.
Sa ano, hindi to.
Oo, sa baba.
Sa inaano nila sa araw.
Oo. Try mo kaya?
Pwede eh. Ano ba yung mga kailangan? Kawali, di ba?
Kawali, tapos ano?
Itlog na lang para mura. Huwag yung mahal, mahal ang mga baboy at manok. Itlog lang, itlog.
<laughs> Sige, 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 try mo.
Itlog. Sige, sige. Kuha lang ako ng mga gamit. Oh, ang itim mo. Kawali. Yan, kawali guys. Guys, guys, kawali. Lagay natin dito sa... Oh. Bang! Painitin lang natin kung legit ba yung ginagawa ng mga liputa na yan. Punggol na yan, oh. So, yun, yun lang. Tapos mamaya, tapos mamaya lalagyan natin ng mantika para uminit na. So, papatuyuin lang muna natin yung tubig niya. Kasi may tubig yan eh. Ayan, hinugasan ko kasi. So, pag natuyo, lalagyan natin ng mantika. Tapos pagkatapos natin lagyan ng mantika, papainitin naman natin yung mantika sa araw din. So, yun. Tapos magluluto tayo ng itlog. Then ngayon, bibili tayo ng itlog. Yung mura lang kasi huwag na tayo tumira ng mahal at baka hindi maluto. So, yun, punta na tayo sa tindahan, bibili tayo ng egg log. Okay, let's go. Bili. Dalawang itlog na. Oh, konti. So, balik tayo para makapagluto na tayo, guys. So, guys, yung itlog. Dalawa. Ay, yung kawali. Hmm. Tuyo na kaya. Matuyo rin yan. Yan. Lalagyan natin ng mantika. Yung, ito yung mantika, guys. Use oil na to. Ang use oil. Oo. Use oil na yung gagamitin natin, guys. Kasi, tayo na. So, yun guys, use oil na lang. Masyadong magastos pag bibili pa tayo ng mantika, may use oil naman dyan. So, subukan lang naman natin eh. So, yun guys, lalagyan na natin ang oil para uminit.
So yun, painitin lang natin. Ayun guys. Painitin lang muna natin yung ano, yung mantika dyan. Painitin lang muna natin mantika sa kawali, tapos ilagay natin yung itlog mamaya. Mga, so yun, hintayin lang natin. Pinatong ko doon sa ano, pinatong ko doon sa timba para mataslas ng konti. So hintayin lang natin ng ano, uh, uminit yung mantika. So ito, legit talaga itong gagawin natin na pagluluto na galing talaga sa araw. Papainitin talaga natin. So hintayin lang natin na uminit pa yung mantika. So saka natin ilagay yung itlog. At yung iba kasi, iba yung ginagawa ng iba eh. So yan, waiting lang tayo. Tayong dalawa. Basagin natin itlog. Ilagay natin asin. Ito ko'y nalilito, di ko alam. Mm-hmm. Mm-hmm. Lalagyan natin ng asin. Mamaya, maluto eh, di matabang. Diba, diba, diba? Ano yan, boy? So yun guys, lagay na natin yung ano, itlog na yan, scramble ko kanina. So yun, lagay na natin. Kung legit nga to guys, puta. Kung legit to sa araw. Ay puta, <laughs> legit nga, gago, legit nga! Ah, galing nga! <laughs> Gago, luto. Luto na. Luto na mga, mga kaulupong. Oh, ay, abaligtarin ko na. Mga pambaligtad dun. At ganun. Parang yung scramble, naging scrambled.
Hey, chicken
Oo, naluto oh. Galing oh. Amazing. Amazing talaga guys. Oh, luto na to. Pwede. Luto na nga oh. Oh, oh, oh. Legit. Legit yan boy. Walang halong daya. Ay, nako. Akin yung lagay. Ito yun yan oh. Akin na yan. Hindi yun, lagayan. Lagayan, bibasahan yan. Kunin na natin guys ang ating niluto dito sa initan.
Ah, <laughs> ayos. Ano yung basahan? At mainit yung araw. Mapaso. Baka mapaso tayo.
Lang.
So yun guys, legit nga yung ginagawa natin. Nagluto tayo ngayon sa araw. Ito, lutong-luto ang itlog. Lutong-luto. So yun guys, thank you for watching. God bless.